Ngayong araw nga pala mga tol, walang tigil ang pagbuhos ng ulan dito sa amin. Kaya naman naisipan ko magluto ng ginataang papaya. Kapag ganito nga malakas ang ulan ay kanya-kanya tayo ng diskarte sa pagluluto. Kasi naman nakakatamad talaga lumabas kapag ganitong malakas ang ulan. Karamihan talaga dito sa atin sa Pilipinas kapag ganitong malakas ang ulan at kapag malamig ang panahon, karaniwang niluluto talaga natin ay ang sopas. Yung iba nga nagchachampurado pa at arroz caldo. Pero para sa akin, mas masarap din naman itong ginataan. Tapos dadamihan mo ng maraming maraming sili. Pag yun ang ginawa mo, sinisigurado ko sa'yo, hindi hindi mo na kakailanganin pa ng kayakap sa gabi. Umpisa na natin mga tol magluto at wag na natin patagalin. Tara, luto tayo! Sa kawali mga tol, maglalagay lang tayo ng mantika. Kapag mainit na yung mantika, isusunod na rin natin ilagay yung bawang. At kapag natutusta na yung ating bawang, isusunod na rin agad natin ang sibuyas. Pagkatapos niyan mga tol, palalabasin lang natin yung mga aromatics niya at ilalagay na rin natin ang luya. At kapag naramdaman mo na may nagsasauli na ng daspan at saka walis tambo, hudyat na yan na nakarating na sa kapitbahay mo ang aromatics na nilagay mo. O di kaya naman kung meron kang kaibigan na kanina pa pabalik-balik dyan sa tapat ng bahay nyo, ibig sabihin niyan, hudyat na yan na nararamdaman na niya na masarap ang niluluto mo. Isusunod na natin mga tol, ilagay ang ating ginayat-gayat na papaya. Mix-mix lang natin mga tol hanggang mag-mix yung kanyang lasa. Pagkatapos niya mga tol, maglalagay lang ako ng ikalawang gata para lumambot yung ating papaya. Ikaw tol, ano bang gusto mo sa papaya? Yung malaki o yung maliit? Ilagay mo naman dyan sa comment section kung anong gusto mo sa papaya. Yung hinog ba o yung hilaw? Pakukuluan lang natin ng ilang minuto ang ating papaya. Ganitong hiwa nga lang pala ang gusto ko sa papaya. Ayaw ko kasi ng malaki. Ang hirap kainin pag malaki ang hiwa ng papaya. Yung katamtamang hiwa lang ang gusto ko mga tol.
Isusunod na natin mga tol ang purong-purong gata. Medyo half cook lang ang ginawa ko nung unang lagay ko doon sa ikalawang gata kasi maluluto pa yan doon sa purong gata mamaya. At maglalagay pa tayo ng sardinas dyan kaya half cook lang ang gagawin natin sa unang luto. Bali, dalawang piraso nga lang pala ang nilagay namin dyan gata na mabibili nyo lang sa amin ng 25 pesos ang isa.
Isang paalala nga pala mga tol, kapag magluluto kayo ng ginataan at nailagay mo na yung gata, wag na wag mo munang hahaluin ito. Hayaan mo munang magkulo siya ng kaunti hanggang sa maluto yung gata. At pagkatapos noon mga tol, pwedeng-pwede mo nang haluin. Nang sa ganon makuha mo talaga yung tekstura o yung gusto mong lapot ng gata. Pagkatapos nan mga tol, ilalagay na natin ang mega sardines.
Kahit anong klase ng sardinas mga tol, pwedeng-pwede nyong ilagay. Nasa sa inyo na kung anong ilalagay nyo. Mas napili ko lang talaga kasi si Mega Sardines. Kasi naman, siksik ang lasa at saka sobrang sarap ng Mega Sardines. At saka isa pa sa nagustuhan ko sa Mega Sardines, sobrang linamnam at saka siguradong garantisado. Napapasarap talaga ang luto mo kahit anong gawin mo sa Mega Sardines. Kaya wag na natin patagalin mga tol, lalagyan lang natin ng konting asin mga tol ang ating niluluto.
Pagkatapos yan mga tol, wag na natin masyadong hahaluin nang sa ganon hindi madurog ang ating nilagay na sardinas. Gusto ko nga pala pasalamatan yung mga nagko-comment dito sa FB page. At saka yung mga lucky share natin, maraming salamat po sa inyong suporta. Shout out po pala kay Ma'am Nena ng Calauan, Laguna. Kay Ma'am Rosita de Guzman ng Dasmariñas, Cavite. Maraming salamat po sa pag-share at saka pag-comment dito sa aking FB page. Kay Ma'am Josephine Rosales ng San Pascual, Batangas, maraming salamat po. At kay Ma'am Mendoza ng Baguio City, maraming maraming salamat po. Sa mga gusto po magpa-shoutout, maglagay lang po kayo dyan sa comment section kung taga saan kayo. At huwag mo na rin kalimutan ilagay sa comment section kung taga saan at nang malaman ko naman kung hanggang saan umabot ang aking video. At kung nagustuhan mo naman ang aking video at gusto mo rin talagang mapa-shoutout at mapasali sa aking content, ilagay mo lang dyan sa comment section. At ilagay mo na rin ang request mong luto na lulutuin natin next vlog. Hanggang dito lamang muna mga tol. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam!